Morning mga kapunsoy, ngayong araw ay mag-iipon tayo ng bunga ng niyog dahil mag-ano kami, maglulukad. Yan. Ang step number 1 ay yan, kakawitin mo na yung bunga. Ha? So yun mga kapunsoy, ito. Ito nakawit na to kahapon. Yan mga yan. Yan. Ipunin natin yan. Lalagay lang natin sa ano gitna. Gitna yung mga nakawit na nanyog. At bukas pag matapos namin ng pag-ipon ngayon ay hahakutin na ng ano paragos. Yan. So yun na nga mga kapunsoy, natapos na din kaming mag-ipon ng ano, bunga ng niyog. Ay. Ang oras natin mga kapunsoy ay 1:39. So yun mga kapunsoy. Bukas panibagong ano na naman. Panibagong task. <laughs> Mag-aakot na bukas mga kapunsoy ng ano, niyog. Kakarga na sa paragos. Yan. Yan na mga kapunsoy, naakot na po yung inipon namin kahapon. Ito na po ang ano niya, step 3. Yan po ang paragos. Yan. Doon galing ang hinakot. Oh. Doon sa dulo. Yun mga kapunsoy, ang oras natin ay alas 11 ng umaga. Tayo naman magpapahila dito sa Paragos. Yan. Mga kapunsoy, hinihila na ng kalabaw. Matalino yung kalabaw na ito at kahit di mo na ano, hawakan yung tali, kusa na lang na ano sa daan. Yan. Nagbubunot na po mga kapunsoy. Isa lang po ang nagbubunot nito. Oh, yeah. Ganyan lang po ang pagbunot ng niyog mga kapunsoy. Yan. So yun mga kapunsoy, natapos ng bunutan. Yan ang mga niyog. Mga 2,000 plus lang po ito, bunga. Pagkatapos sa proseso niya mga kapunsoy, pagtapos ng bunutan, ito na. Babaakin na ng itak, tsaka isasalansan na dito sa ano, Sa lukaran, yan. Papusukan yan mga kapunsoy dyan, mag-apoy tayo dyan. Para yung usok, yung apoy dyan, pupunta sa taas. Para maluluto yung ano, nyug, para magiging ano na siya, kopra. Yan. So ngayon, ang gagawin namin ay magbabaak pa kami. Dito ay dito. Yan, babaakin na namin yan. So yan ang mga kapunsoy, natapos na namin i-pile sa taas yung mga nabaak namin ng nyug. Yan na. Ganyan lang yung apoy niya mga kapunsoy. Yan lang. Yan. Tapos ang ginagatong namin yung mga bunot ito. Yan, yan din ang purpose niya, panggatong din. Kahit yung mga green-green pa dyan, igagatong mo na din dyan. Yan. Kusa na lang, maluluto na lang yung ano dyan mga kapunsoy, yung lukad. Yan. So yan na nga mga kapunsoy, inabot na ng gabi ang paggagatong at matagal talaga ito maluto. Yan. Nag-apoy-apoy ang mga bunot. Yan. Mamaya pa ito maluluto, mga ano, alas 11. So, good morning mga kapunsoy. Ito na yung niluto natin kahapon. So ngayong umaga ay hanguin na natin. Ang pagkaluto pala nito kagabi ay ano, alas 10. Ay, alas 11 pala. Yan, luto na. Ito na siya mga kapunsoy. Mabilis na tigkalin mga kapunsoy kasi ito. Oh. Yan. Naka ano na siya. Na parang na matitikal-tikal na. Oh. Ito ang maganda kapag ano dito mga kapunsoy. Pag pinapausukan mo, niluluto mo siya. Yan. So hanguin na natin yan mga kapunsoy. Pag mahango natin, lalagay natin dito. Yan, tapos dito kami magtitigkal. Dito ang tigkalan na area. <laughs> So yun mga kapunsoy, nagtitigkal na tayo. Yan, ito na. Pakita mo. Yan. Tapos may sinasalang kami doon na panibago. Konti na lang. So papakita ko sa inyo mga kapunsoy kung paano magtigkal. Pakita natin sa ating mga viewers. Ganito mga kapunsoy ito. Gaganyan mo lang, ganyan. Pagka ganyan, maikot mo ganyan. Yan. Ikot-ikot lang. Diba? Tanggal na. Tapos ang bao doon. Pakita mo ang bao doon kung saan natalbog. Yan. Op, balik mo na dito. Ito na mga kapunsoy. Ito siya ay alanganin pa kaya ibabalik namin doon. Yan. So yan mga kapunsoy, natapos na namin matigkal yung tinitigkal namin kanina umaga. Natapos kami ngayon ay alas 2 ng hapon. Ayan.
Ito na yung mga natigkal namin kanina. Tapos yung mga kasamahan niyan, doon pa ay. Yung mga alanganin pa, binalik namin dito para maluto ng maayos. Yan. Ito na lang yung titigkalin namin mamaya. Yung sinasalang kaninang umaga, naluto na din. Yan. Yun mga kapunsoy, ilalagay na namin sa sako. Yan. Para mabinta na agad. <laughs> Yan. Break time muna tayo mga kapunsoy. May merinda muna tayo ng ano, Surabot ng ano, gata.
Surabot.
Oh, yan. Surabot. Ito na po ang last na pagproseso mga kapunsoy. Dinadasik yung sako. Yan. So yan mga kapunsoy, nakasyam lang na sako. Yan, dasik yan mga kapunsoy. Roel Bisnar, shout out sa'yo. Hapitin mo na ito. <laughs> Mga kapunsoy, nakarga na sa ano ang ano. Bye bye! <laughs> Kinuha na yung lukad mga kapunsoy.